Pagkatapos mapalayas sina Adan at Eva mula sa Eden, nagkaroon sila ng dalawang anak, si Cain, isang magsasaka, at si Abel, isang pastol ng mga tupa. Naghandog silang dalawa sa Diyos, si Cain mula sa kanyang mga pananim at si Abel mula sa pinakamataba at pinakamainam na unang anak ng kanyang mga tupa. Kinalugdan ng Diyos ang alay ni Abel, ngunit hindi niya kinalugdan ang alay ni Cain. Nag-init ang puso ni Cain sa inggit at galit. Sinabi ng Diyos kay Cain, "Bakit ka nagagalit? Kung gagawa ka ng tama, tatanggapin ka. Ngunit mag-ingat ka, ang kasalanan ay nagnanais na maghari sa iyo, ngunit dapat mo itong supilin." Hindi pinakinggan ni Cain ang babala. Inaya niya si Abel sa parang, at doon pinaslang niya ang kanyang kapatid. Tinanong ng Diyos si Cain, "Nasaan ang iyong kapatid na si Abel?" Ngunit sumagot siya, "Hindi ko alam. Ako ba ang tagapag-ingat ng aking kapatid?" Sinabi ng Diyos, "Ang dugo ng iyong kapatid ay sumisigaw mula sa lupa." Isinumpa niya si Cain, hindi magbibigay ng ani ang lupa para sa kanya, at siya'y magiging palaboy sa daigdig. Ngunit kahit sa parusa, minarkahan ng Diyos si Cain upang walang sino man ang makapatay sa kanya.